Hello guys, good morning for today's video. May lulutuin ako ngayon na ulam. Ah, itlog muna tayo ngayon ha. Oh, tag-iisa kami itlogs ang among kainin ngayon sa pamahawin. Dili ta pwede nga mag mag-isda-isdain ngayon kasi wala pa tayong pera. Kasi isa kasi mana eh, kas alang kami makabiyahiin. Oh, mag-adjust muna tayo ngayon sa utangin. Baka madakuin, di tayo makabayarin. Ito na lang muna tayo ha, itlogin. Tatluhin. Ah, lutuin natin pa makakainin. Oh, itlog lang muna, magtiisin. Okay? Dito guys, ato, ilunurin ang uwilin. Okay. Okay, ilunurin na natin. Agay, initin, delikaduhin. Butangin natin asinin para lamiin. Timplahin.
Go.
Okay, balihin na natin ang itlogin para malutuin. Okay, kuaunin na kay lutuin na. Okay guys, nalutuin ang atong itlogin na tuluhin, ah, naka-prepare ang atong kanunin, ang kulangin, ang atong asawahin o anakin, o di ba? O okay na ang atong lutuin. O balag itlog, happyhin. Okay guys, ah magkaunin na ta. Kay lamiin na. Mm. Mm, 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 mm. Lamiin ang lutuin. Mm. Mm. Ano ito mga kabayan na nga yun yun.